Yan ang gagamitin natin sa tortang okra. Kahit tortang tuna at tortang okra. Ay, na may magtorta tayo ng okra ulit eh. Nandito na yung okra, guys. Nilaga ko na. Ko muna yung okra. Hugasan ko lang, guys, para mahawakan ko agad kasi mainit siya. Okra, siyempre, bawang, sibuyas, saka kamatis. May tuna tayong ihalo, tsaka itlog. <laughs> Magluto na tayo. Sa okra, guys, tanggalan ko muna ng buto ang okra sa gitna. Siya ganun. Para dito natin ilagay yung mga ano. Ihalo na natin siya, guys. Sibuyas. Maglagay pa rin ako ng kunting bawang at kamatis. Lagay tayo ng tuna. At isang itlog. Wala pala tayong harina. Kunting seasoning na lang, guys, kasi may timpla na yung tuna. Maglagay din tayo ng isang kutsarang cornstarch at isang kutsarang harina. Para ano siya, matoast siya. Ready na tayo magprito ng tortang itlog. Pwede mo siya lagyan agad. Ayan. Sige mo. Kaya hindi mo pinutol dito tsaka dito sa ano, okra. Para hindi siya matapon. Para marami siyang malagay na tuna nga minix mo. Kasama na yung kamatis, sibuyas. Diba? Yummy siya. <laughs> Ito naman ay tortang tuna kasi wala nang okra. Di, tuna na lang. <laughs> Kunti lang natin ilagay, guys, para maluto talaga siya. Ayan. Wala na kasing okra, kaya itorta na lang natin siya, guys. Ito na ang ating tortang tuna at tortang okra. Ah, let's eat na, guys. Kahit tortang tuna at tortang okra. Ay, na may tuna din ang okra. Let's eat na, guys. Kain na, guys. Ready na ang aking amo mag-almusal. Eh, pupunta na sa work niya mga pagkatapos kumain. Amo! Morning!
Morning pod.
Morning food. <laughs> Kain na aking amo, guys.
Kain, kain, kain.
Kain na tayo, guys, sa ating tortang okra. <laughs> At saka yung ano, tortang tuna. <laughs> Ang iba kasi nito dahil iba na sa aking asawa. Kaya ito na natira. Ilang piraso na lang. Pero kakain na tayo, guys. Kasi kanina hindi ako nakasabay pagkain sa asawa ko. Kasi mayroon akong iniasikaso mga gamit niya. Tortang okra kayo. Tortang okra. At saka tortang tuna. Yung hindi naubos sa okra, itorta ko na rin. <laughs> Sinawsaw ko sa ketchup at saka tuyo. Thank you for watching. God bless us.